Mga idol, may stock tayo ulit na tire. Itong mga tire na to ay Raizo tire. Yan, magandang klaseng gulong to mga idol. Kaya meron tayong pang tube type, meron din tayong pang tubeless.
Alam ko, sarado naman eh.
Pumunta dito si sir, sabi niya sarado, pinicturan daw, kawang ganon.
Sabi ko, tawagan muna siya kung ano ba.
Oo, sir. Eh sabi ko, wala, nakabiyahe kasi ako nung ano eh, nung araw na yun, sir, kawang.
Kaya.
So ayan mga idol, what's up sa atin lahat? Isang panibagong araw na naman sa atin lahat mga idol. So meron tayo ngayong delivery ng tire, motorcycle tire. At ito ay ating i-stock dito sa ating shop. So mga idol, bali ito yung tire na magandang klase. So bibigyan ko kayo ng review regarding dito sa tire na to. Kung anong quality mayroon itong tire na to mga idol. Yan. So magre-restock tayo dito sa shop ngayon mga idol ng panibagong mga gulong. So yan mga idol. So let's go! So ayan mga idol, nandito na yung mga ano natin, tires natin na bagong delivery. So ito po yung Raizo tire. Yan. Meron tayong 317, 275 17, yan. 80 90, 70 90, 17 siya. Meron din tayong 80 90 and 70 90 by 14 din. Yan mga idol. At meron din tayong mga pang tubeless idol ha, mga 14 sizes. Yan, pang Honda Click, pang Aero, pang Mio Sporty, Mio I, 125, yan mga idol. So pasyal lang po dito sa ating shop, dito sa Santiago's Motorcycle Shop. At tingnan natin baka ito yung mga hinahanap ng mga tires. Yan mga idol. Ito po ay Raizo Motorcycle Tire.
Ay, ang hirap pala magsalita ng mabilis mga idol. Ha ha ha, yayi.
Bali 8 ply na siya idol ha, 8 ply na siya. Lahat ng sizes 8 ply na po yan. Kaya magandang klase, quality.
Kaya kung ako sa'yo mga idol, itry nyo na tong tire na to at masubukan nyo ang quality niya mga idol. Idol, bigyan pa kita ng discount idol. Sige ka, sige, subukan mo ha. Mapapawaw ka na lang talaga sa kanyang quality mga idol. So subukan mo na mga idol. Tara, let's go.
So pag 8 ply kasi na tinatawag is mas medyo mas matibay kaysa dun sa mga ordinary na ibang brand na tire. So yung iba kasi 6 ply lang yan. Ito 8 ply po mga idol. Ito gaya niyan mga idol, 6 ply lang yung mga yan idol. Yan, mga Leo Laser yan. Bale meron naman tayong ibang brand, Michelin, mga ganyan. At meron din tayong isang pang tubeless na katulad ng Beast, yan mga yan. So parating pa lang yun mga idol yung mga tire natin na yun. At meron tayong order din na ganong mga klaseng tire.
So that's it, pansit mga idol, our video for today. So keep safe everyone and bye. God bless mga idol.